Sa ilan pang mga balita, mga kabombo, yung mga Pinoy migrants, ikinatuwa po ang pagpapaliban sa twenty-five percent o twenty-five percent na taripa ng uh, mga produkto mula po sa United States uh, o ito hong mga produkto galing po sa Canada patungo sa United States. May update po dyan ng Star F M Manila.
Kinumpirma ni Canadian Prime Minister Justin Trudeau ang pagpapaliban ng tatlumpung araw na pagpapataw ng U S sa twenty-five percent na taripa sa mga produkto ng Canada. Ang nasabing pahayag ay matapos makausap ni Trudeau si U S President Donald Trump. Kapalit ng tariff pause ay ang pagpapaigting ng Canada sa pagbabantay sa kanilang border. Dagdag pa ng Prime Minister, magsasanib puwersa ang kanilang mga sundalo at U S Joint Strike Force para labanan ang pagpasok ng fentanyl, money laundering at labanan ang organized crimes. Sa panayam ng Star F M Manila kay Eric Sena, community advocate sa Canada, sinabi nito na maraming Canadians ang nababahala kung sakaling matuloy na matupad ang twenty-five percent na taripa ng U S.
Ang economy ng Canada is malakas pa rin. Yes, merong mga infl- inflationary issues katulad na nangyayari sa Pilipinas, sa ibang bansa, na experience din po iyon ng Canada. Ang nangyari po ay naging patong-patong na po ang issue. Ang pinaka-importante is ang na- pag-upo ng bagong presidente ng U S, which is si Donald Trump. Meron pong mga tariff trades o, o mga tariff, new tariff gonna be imposed sa mga Canadians na pag ito po ay natuloy, magko-cause po ng maraming layoff dito sa Canada.
Magugunitang kaya ipinatupad ni Trump ang pagpataw ng mga taripa sa Canada, Mexico at China ay dahil sa pangamba laban sa illegal immigrations at drug trafficking. Mula sa Star F M Manila, nag-uulat Star D J Yvonne Adarna para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!